Oh. Keep the change pa.
Sana all.
Okay sir, thank you. Ayan, first booking 700 kagad binigay ni sir. Oh.
Nice.
Ayan, what's up mga katropa? Ayan, muling nagbabalik ang inyong lingkod, Joefskie Vlog, dating Hukbong Pugak TV. Ayan. Ayun, balik tayo sa vlogging. Gawa ng medyo naka-recover na tayo nung nahack yung ano natin, dating account. At ito yon. Ayan, sa mga followers natin dyan dati. Ayan, pa-support naman sa bago kong channel, Joefskie Vlog. Ayan. At ngayong gabi, alamin natin ngayon kung magkano ang kikitain ng isang Move It motor taxi driver. Mag-umpisa tayo ng 12 o'clock in the morning hanggang alas 10 ng umaga. Ayan, nandito tayo ngayon sa Tambayan, sa Jollibee Pilar. Whoop. Yeah.
1 hour later.
Ayan na nga guys, unang booking natin is nakachamba tayo ngayon ng 536.22 centavos from Amaya Step to Save More, Camarin, ay, North Caloocan. <laughs> Yari. Pero sige, laban lang dahil sa challenge natin ngayon para malaman natin ngayon kung magkano ba ang kinikita ng isang Move It rider. Ayan, simula alas 12 hanggang alas 10 ng umaga. Ayan nga, at ang ating first booking ay going to Caloocan, a total of 662. Pipick up tayo ngayon dito sa Amaya, Las Piñas. Let's go!
One eternity later.
Okay, nakarating din. Drop off. Yan, 622. Oh, keep the change pa.
Sana all.
Okay sir, thank you. Ayan, first booking 700 kagad binigay ni sir. Oh.
Ang kanyang bill ay 622. Nandito tayo ngayon sa North Caloocan. First trip pa lang yan. <laughs> Oh, finish job. Sana makakuha tayo pabalik. Pagka wala tayong makuha, ulats. Squasher. Iyan, buti na lang mabait yung ating first booking. Kahit paano, meron na tayong pang yosi at may yosi pa. <laughs> Yan, first job pa lang. At ang problema, hindi ko kabisado <laughs> yung lugar dito. <laughs> Ngayon, saan ako tatambay nito? Iya, di Ponggol. Ngayon, ito yung isa sa mahirap din sa mga rider eh. Yung mapadpad ka sa ibang lugar. Tapos di mo alam kung saan ka mamimingwit uli ng panibagong booking. Caloocan eh. Saan kaya tayo tatambay nito? Sige. At update na lang tayo mamaya uli.
5 minutes later.
So ayan nga guys, no? Nakakuha tayo uli ng pangalawang booking. Yan, mula dito sa Caloocan papuntang Tandang Sora, Quezon City. Dito na po ako sa may court. <laughs> Pumunta doon. <laughs>
Hello, kuya.
Hello ma'am, good morning po. Hello ma'am.
Hello po.
Yes ma'am, nandito po ako sa may court.
Nasa may 7-Eleven po, kuya.
7-Eleven. Sige po, papunta na po. Gulat niya pag sabi niya maling 7-Eleven daw. <laughs> Ah, meron pa dito 7-Eleven?
A few moments later.
Ayan, pangatlong booking. Grabe, pag siniswerte ka nga naman, ano? At nandito tayo ngayon sa Tandang Sora. At nakakuha tayo ng papuntang Mandaluyong. Opya. Yan, tama yan. Walang malayo, walang malapit. Basta go lang ng go. Makakakuha ka rin ng pabalik. Tingnan mo. Yun. Papuntang Mandaluyong.
Hindi, malapit na sa Las Piñas. <laughs> Michelangelo, sir? Papuntang Mandaluyong, sir, no? Shower cap, sir.
One eternity later.
Ayan nga, napakaswerte oh. Papunta na ako ng Parañaque. From Las Piñas to Caloocan, ngayon pa Parañaque na. Di ko nakunan yung dalawang pasahero gawa ng lobat mga lodi. <laughs> Yes po, ma'am. Ito po. Shower cap pala, ma'am. Meron ka?
Okay na ba? Meron na. Pahawak lang po. Thank you.
Sige po. Parañaque.
Ako'y kinikilig pag ika'y lumalapit, ako'y nanginginig at nadarama ang puso na
Nice.
Oh. Okay na po, ma'am. Okay na po.
2,000 years later.
Ayan nga mga idol. Kanina huling kuha natin madilim pa. <laughs> Ngayon masakit na yung init. Ayan, pasensya na kayo at medyo biglang nabisi kanina doon sa ano, sa Makati, Manila, Taguig. Ayan, medyo tinaga tayo doon ng mga gurami. Eh, paano natamaan natin yung isa sa mga incentives ni Move It. Ayan, naka 9 rides tayo sa 5 AM to 10 AM. Ayan, actually wala pa 10 AM, umuwi na ako at nandito na ako ngayon sa CEE Las Piñas. Yan, nahit natin doon yung pangatlong butas, naka 9 rides tayo. At makakuha natin bukas yung 300 pesos. Kung naka 11 rides tayo, 500 sana yon.
Ano eh, medyo tinamad na ako kasi yung last drop ko medyo malapit na dito sa Las Piñas. <laughs> Baka mamaya kung saan pa ako mapadpad eh. So, wait a minute. I-check natin ngayon kung magkano yung kinita ko. Ayan, mula alas 12 ng madaling araw hanggang sa kasalukuyang oras na to. Kasi ang sinabi ko kanina sa video is kung magkano ang kita ng isang Move It sa loob ng 10 hours mula alas 12 hanggang alas 10 ng umaga. So, maghanap tayo ngayon ng medyo malilim para maipakita ko sa inyo. Standby muna, standby.
5 minutes later.
So, ayun na nga guys, no? At nandito na tayo sa lilim. At ipapakita ko na sa inyo ngayon kung magkano ang kinita ng isang Move It rider simula alas 12 ng madaling araw hanggang alas 10 ng umaga. Ayan. Ayan, naka 15 rides tayo. Kumita tayo ng 1.7. Ayan. Ito ang patunay na hindi ito edited yung video kasi kanina alas 12 bumiyahe tayo ng puntang Caloocan. Ayan, tapos Caloocan, binigyan tayo ng booking papuntang Tandang Sora sa Pasong Tamo. Ayun, pagdating sa Pasong Tamo, nakakuha naman tayo pa Mandaluyong. Ayan. Kaya napakaganda ng bigay ni Move It. Tinapon tayo sa pinakamalayo, binalik naman tayo pa unti-unti. Ayan, hanggang sa naging busy tayo dyan. Ayan. Last drop ko is 8:59 in the morning. At palubat na yung battery, ayan. 10% na lang. Kaya nag-decide na tayo na umuwi. Ayan, sa incentive naman. Ayan. Yung sa rush hours natin na 5 AM to 10 AM, nakuha lang natin dyan is qualified 9 rides. Ibig sabihin niya, nang nakuha natin dito is 300 pesos. Ayan. Ayan, 300 pesos at saka 1.7. Ayan, kumita tayo ng halos eksakto 2,000. Gastos natin dyan is gasolina 300. Yan, tapos UC Chibog mga 100.
And so halos na sa palagay natin 500 yung gastos. O di may linis tayo 1.5 sa loob ng 10 hours. Ayan, so ayan sa mga kapwa ko move it ano. Kadalasan pag binabatuhan tayo ng malayuan, lalo pat naka auto accept, ang ginagawa ng rider, cancel kasi malayo. <laughs> Pero kung ikaw ay isang rider talaga na gusto mong kumita, kahit malayo yan, patusin mo yan. Kasi nakikita naman ni Move It eh. O gaya kanina, hindi ko inindian. Kahit sobrang layo yun, inabot ako ng isang oras nun. Sa North Caloocan. <laughs> O, kita mo. O, inunti-unti ako pabalik. O, hanggang nandito na ako sa Las Piñas. May linis na akong 1.5. Very good. So hanggang dyan na lang mga idol. At pasensya na rin, naputol yung video natin kanina. Huling kuha ko, madilim pa eh. Tapos sinundan natin ng maliwanag. Gawa ng na busy tayo at mga short ride yung nakuha natin hanggang sa hit natin yung 9 rides. Yan, kasi pag hindi natin kinuha yung mga short rides na yun, wala tayong makukuha na incentive na 300. Sayang yun, panggasolina din yun. O, di ba? So hanggang dyan na lang, at sa mga idol ko dyan, mga suportahan nyo naman. Paki-follow and like. <laughs> Balik tayo baka sakali. Ayan, yung mga content natin dito is about sa daan, about move it. Ayan, kung ano-ano yung madaanan natin. Ayan, dito na tayo ngayon sa PMMS. Ayan. Malapit na sa bahay, so dito na lang.